Eden!
Ano, te?
Ay, Eden! Kinuha mo na naman yung bag ko. Ang hilig niyo makialam ng gamit na may gamit.
Anong bag? Ano bang pinagsasabi mo?
Nawawala yung bag ko sa kwarto. Sino kukuha na si tatay? Siyempre ikaw! Kung hindi ikaw, sino?
May sumusobra ka na, ha? Ako? Kukuha ng bag mo? Aanhin ko yun! May bag naman ako, ah!
Yan! Hoy, ikaw kilala kita. Lagi mong pinapakailaman yung mga damit ko, yung mga sapatos ko, pati yung bag ko. Inggit ka sa akin eh, no?
Hoy, pero kung ginagamit ko yun,
Ay, pero wala ka naman pera eh. Isa kukuha ng pera. Di ba sa akin lang din naman dahil ako lang nagtatrabaho sa bahay na to?
Napaka-entitled mo talaga, ha?
Title? Ako ba entitled?
Ate, ba't naiiyak?
Ay, sorry na. Kaya naman pala nawawala yung bag ko. Eh, bakit nasa iyo to?
Eh, ate, kinailangan ko kasi ng bag kanina. Nasira papuntang school.
Gagamit ka ng bag, hindi ka marunong magpaalam, ha? Yung pagmamahalin kong bag yung ginamit mo, ikaw, ayoko ginagamit niyo yung bag ko, ha? Wala kayong karapatan sa mga bag ko!
Sumusobra tong babaeng to, ah!
Sorry, ate. Kailangan ko kasi talaga ng bag eh.
Eh, bakit kasi hindi ka rin nagpaalam? Alam mo naman yung si ate, agad nagdadragon pag nagagalaw yung mga gamit.
Sorry.
Next time, ha, magpapaalam ka sa kanya. Kasi napagbibintangan din ako niya, eh.
Pero di ko pa maintindihan si ate. Ba't lagi ikaw yung sinisisi?
Abay, malay ko sa kanya. Eh, siguro mainit talaga yung dugo niya sa akin. Pero hayaan mo na yun. Ang mahalaga, alam mo na, dapat ka magpaalam bago kumuha ng gamit niya.
Ah, sorry ate ah. Ikaw pa yung napahamak dahil sa akin.
Okay lang yun. Tara na, magbihis ka na at maghahain tayo ng makakain.
Sige po.
Oh, asan yung mga kapatid mo?
Ay, sumusobra na yung dalawa kong kapatid na yan. Napakabastos! Ha? Alam mo ba, ginamit ni Sarina yung bag ko. Hindi nagpaalam ang mahal-mahal no. Pinag-ipunan ko yung nasira. Tapos si Eden, inaway-away ako. Pinagtanggol si Sarina. Kaya nasira yung relo ko. Ang mahal-mahal nito. Nagpapakapagod ako sa trabaho para tumulong sa bahay na to. Tapos ganyan pa yung gagawin nila sa akin. <laughs>
Totoo ba yung mga sinasabi mo?
Tay! Hindi ka naniniwala sa akin? Ha? Nagtitiis lang ako dito dahil nandito ka. Tatay kita, nire-respeto kita, pero sila bastos sila sa akin. Ako na nga nagbibigay ng pera sa bahay na to, tapos babastusin nila ako ng ganito. Pagalitan mo yung dalawang yan, ha? Sumusobra na sila, mga bastos sila. Paano nila kung wala ako? Paano sila mag-aaral?
Oh, sige na. Kakausapin ko yung si Eden. Saan ba yan?
Lumabas, pumunta sila sa tindahan. Pagalitan mo yan, ha? Mga bastos sila sa akin, wala silang respeto.
Oo na, tama na, tama na. Kakausapin ko yung si Eden.
Sige na po.
Sarina, mag-aano na tayo ng pagkain. Ay, tay, nandito ka na pala. Mano po?
Ano po?
O buti, dumating na kayo. Kanina ko pa kayo hinihintay.
Bakit po?
Ano naman itong ginawa niyo sa atin niyo? Ha?
Ha?
Yung tungkol po ba kanina?
Yung sa bag po? Ay, ako po yung may kasalanan po nun. Wala pong ginawa si Ate Eden.
Napagbintangan lang ako, Tay.
Opo.
Eh bakit nyo kasi ginagalaw yung mga gamit ng kapatid nyo? Ha?
Eh, Tay, hindi naman yung sinasadya ni Sarina eh. Nasira po kasi yung bag niya, kaya... Ayun, ginamit niya muna, panandalian.
Eh sa susunod kasi, wag na wag nyo pinapakialaman yung mga gamit ng ate nyo.
Eh, Tay, bakit niyo kinakampihan si ate? Eh, masama naman talaga yung ugali nun eh. Tapos dahil lang may pera siya, siya yung may trabaho, siya yung tumutulong dito sa pamilya natin, kinakampihan niyo?
Ikaw ah, sumusobra ka na.
Eh, bakit totoo naman, Tay ah? Lagi na lang siya yung tama, kahit hindi.
Nga eh.
Tandaan nyo, yung ate nyo ang bumubuhay sa atin. Kaya kung anong gusto niya, yun ang gawin nyo. Tsaka, gusto mong kampihan kita? Magtrabaho ka! Magbigay ka ng pera dito!
Huwag kayong mag-alala, Tay. Kapag may trabaho na ako, tutulong ako dito. Tara na, Sarina. Ikaw.
Ah! Ah! Ang kapal ng mukha mo, babae ka! Bakit nasugod ka sa kwarto mo? Ako masasaktan mo! Ha? Ano problema mo?
Nakakatanda kang kapatid, pero papatulan na kita, sumusobra ka na eh!
Ano ginawa ko sa'yo, ha?
Kung ano nang sinusumbong ko kay tatay!
Eh, bakit totoo naman yun, ah?
Hindi yun totoo! Ano ha? Sumusobra ka na! Ikaw na lalaki tama! Lalaki tama!
Sinasaktan ako, Eden!
Eden!
Sinasaktan ako! Bastos talaga tong anak mo na to eh!
Bakit sinasaktan mo yung ate mo?
Eh paano, Tay? Sumusobra na siya! Yung mga istorya na sa'yo, lahat mali!
Ano mali? Totoo naman yun eh!
Walang tama doon!
Sa tingin mo maniniwala sa'yo si tatay?
Alam ko hindi maniniwala si tatay kasi simula nagkatrabaho ka, nagkapera ka na binibigyan mo siya, naging mukhang pera na rin yung tatay natin!
Wala tayong mukha ko ng pera, oh!
Alam mo, Eden, hindi kita pinalaking bastos!
O sige tay, para hindi ako maging bastos sa pagkukonsinti mo sa kapatid ko, ako na lang aalis sa bahay na to. Pupunta ako kay nanay at isasama ko si Sarina.
Ay, nadamay ka pa, ha? Nadamay ka pa. Ikaw lang naman talaga yung bastos dito eh.
Eh bakit? Lagi mo ding inaapi si Sarina!
Sasama ka doon, ha? Sa nanay mo? Iniwanan nga tayo nun. Sumama sa ibang lalaki. Sa tingin mo ba alagaan ka nun? Ha? Magiging maayos yung buhay niyo doon? Pababayaan kayo nun! Kaya hindi kayo pwedeng umalis dito!
Okay na yun, tay. Sumama siya sa ibang lalaki. Pero yung turing niya sa amin, pantay-pantay. Kesa dito, isa lang yung kinakampihan mo! Kaya buo na yung desisyon ko, tay. Pasensya na kayo.
Eden!
Tay, magpapaalam na po kami ni Sarina. Nakontak na po namin si nanay.
Pwede bang mag-usap muna tayo?
Tay, papagalitan mo na ng bako. Pagod na ako, tay. Ayoko nang sumagot sa mga pangaral mo. Hindi ka naman din naniniwala sa akin eh. Sa amin ni Sarina.
Eden, Sarina, na-realize ko kasi na may mali talaga ako. Na hindi ko dapat palaging kinakampihan yung ate niyo. Pasensya na ah. Alam ko, malaki yung pagkakukulang ko sa inyo. Ayoko kasi na tumira kayo sa nanay niyo eh. Ayoko mapariwara yung buhay niyo. Kasi kilala niyo naman yung nanay niyo, di ba? Virgo! Virgo!
Bakit tayo?
Humingi ka ng sorry sa mga kapatid mo.
Ayoko. Bakit ako magsasorry sa kanila?
Virgo, alam ko ako yung may kasalanan nito kung bakit ka nagkakaganyan. Kasi palagi kitang kinakampihan. Pero hindi dapat isa lang yung kinikilingan ko sa inyo. Dapat pantay-pantay kayo.
Tay, kinakampihan mo ako kasi tama ako. Walang masama doon.
Virgo, hindi ka palaging tama. Okay? Mga kapatid mo sila. Dapat marunong ka magpakumbaba.
Alam mo kung kakampihan mo sila, aalis na lang ako dito.
Mas mabuti pa nga sigurong umalis ka para matuto ka sa buhay mo.
Ah, ganon? Sino kawawa? Bakit? May pera ba kayo? Kaya niyo ba?
Tay, kami na lang nga aalis. Kaya naman namin mabuhay eh. Kahit...
Di Eden. Di kayo alis. Gusto mo umalis? Sige, umalis ka.
Tay, ba't mo yung ginawa?
Tama lang yan. Siguro, yun na rin yung paraan para ma-realize niya yung mga pagkakamali niya. Kayo mag-alala. Di alis ang ate niyo. Kilala ko yan. So, hindi na kayo alis.
Hindi na. Kasi ayaw mo din naman kaming mawalay sa'yo eh. Kaya mag-i-stay na kami ni Sarina.
Salamat ah. At again, pasensya na.
Okay lang yun, Tay.
Sige na. Lagay niyo na yung mga gamit niyo sa kwarto.
Babalik na naman.
Thank you, Tay.
Sige na, sige na.
Tara.